Ay! Kumusta, kumusta mga bossing?
Ah. Sunday.
Oh, patatas.
Laki! Parang verde.
Oh, ma.
Nakaligaw pa!
Muntik na! Muntik na! <laughs> Muntik na, muntik na. Kabilang mami, malinisin. Nakarami, nakarami. Nakarami, nakarami.
Mira!
Nakarami din.
Nandun na, nandun pala yung gamit.
Ah, nang laki. Oh!
Huli na abuelo yan sa kawil. Ito ang iba.
Alam mo yun ay mas masarap.
Adupay, adupay pa oh.
Dupay pala, anda.
Ayan pa oh. Ayan.
Taga ano kayo? <laughs>
Ate, lagay
Batanggenyo yung mga yan. Ang lalaki.
Eh, bakit na nakakaintindi na ng Ilocano?
Ayan.
Ay, eh, si, siyempre.
Ilastugin eh.
Eh, siyempre. Eh, siyempre, mga Ilocano ang kasama.
Alastugin.
Eh, di.
Ayan oh. Meron pa tayo nakuha mga pang pusit.
Kasama, kaya nga, ang mga Batanggenyo pala.
Aba. Nakuha mo lahat yan sa ano? Oh, wow!
Oo.